Oh, oh.
Oh, ganyan epekto ng ano, ng may TK.
Guess. Guess. G-E-S, guess.
Yes. Sila naman, sila naman.
Sila naman.
Marian, si Marian.
Si Marian.
Pinaglalaban ng kanyang ano, <laughs> database.
<laughs>
Yan. Si Monty, ayan.
Sino pa ba?
Focus mo. Galit na galit sa 57.
<laughs> 57 ba siya?
Si Ma'am Corona.
Si Ma'am Corona. Umiikot pa yan, may effects yan pag kay Ma'am Corona eh. Gumagano, no? <laughs>
Apat pala. Sige, mapili ko na. Apat na rin. O, ikaw naman. Una kita. Ah, ano, kakakita namin.
Ako naman.
Ang taas naman.
<laughs> Ano ba yun, pababa?
Ang taas naman.
Ganyan, so galing dapat sa baba, nakaganon ka sa baba.
Wag na, may nose.
<laughs>
Dali. Yes. Galaw.
Ay.
Ayan si Nadal. Focus mo, ayan.
Ha?
Focus mo sila daw.
Ayun, si Dodol.
Hi. Hi, guys.
<laughs>
Hi.
Ay.
Bakit?
Ha?
Saan?
To quantum.
Uy, agahan mo umuwi, ah.
Ha?
Agahan mo umuwi.
Naka-ano pala siya kanina? Naka-zoom.
Oh.
Super zoom. Ay, scandal yan. <laughs>
Ano? Uwi na rin ako.
At kiki siya doon. <laughs> At kiki. <laughs> Ayaw ko miss kay Monty. At kiki.
Punta pa akong BPI.
At ha?
Si ma'am.
Si ma'am, si ma'am.
Parang yung skin sa Friendster, no? Di ba may skin na ganyan sa Friendster?
Oo, natry ko na yung ganong skin nun eh.
Ha? Di ba may skin na ganyan sa Friendster?
<laughs>
Sure, sure. Tatay ni mo sa Friendster.
Oo. <laughs> Si ma'am in demand.
Ayan,
Sino?
yung ma'am sa kabila.
Yan, si ma'am? M-U-M, ma'am?
MGM.
Mom.
Me.
<laughs>
Mommy.
Si ma'am. Ano magawa eh?
Walang saya, walang saya.
Wala nga sa'yo eh. Kalungkot-lungkot. Buti pa si Char.
Yes, yes.
Ah, wala na, tama na. <laughs>
Ako bias.
Hmm?
What? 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 Anong ganun?
Hindi ka fresh dito eh, oh.
Hindi ako fresh.
<laughs>
Super taas.
Super short. Talaga ito, walang pira talaga siya. <laughs> Baba mo naman.
Tama naman natin. Pag ganito, nagmumukha matangkad. <laughs> Mukhang matangkad pag ganito.
Magaling.
Diyan mukha ka matangkad.
Naman. Ano ba yan?
<laughs>